Isinagawa ang graduation ceremony para sa mga former rebels na sumailalim sa deradicalization program sa Barangay Pangawan, Magpet, Cotabato. Nakatanggap din sila ng cash assistance mula sa Office of the Provincial Social Welfare and Development. Silipin natin ang mga kaganapan sa report ni Agila Trooper Jennifer Manay.
Matatandaan na noong Nobyembre diyes hanggang ikadalawamput lima, matagumpay na nagtapos ang ating mga former rebels sa isinagawang Deradicalization twenty twenty-three sa Barangay Pangawan, Magpet, Cotabato. At ngayon, ang ating mga former rebels ay nakatanggap ng cash assistance hatid ng Provincial Social Welfare and Development Office o P S W D O sa ilalim ng ating Provincial Local Government Unit sa pamumuno ni Honorable Emmylou Lala G. Taliño Mendoza, Governor ng probinsya ng Cotabato, noong ikatres ng Enero sa Provincial Capitol, Amas, Kidapawan City. Ang mga former rebels ay nakatanggap ng tig fifteen thousand pesos. Ito ay upang magamit nila bilang panimula sa kanilang panibagong buhay at bilang gantimpala na din sa kanilang pagbalik loob sa ating gobyerno.
Uh, ang provincial government nagahin og pundo gayod para mataga, matagaan kini mga individual nga nibalik sa sabakan sa balaod og uh, pinansyal usab. That's why under the leadership of the Governor Emmylou Lala J. Taliño Mendoza, naggahin og tag fifteen thousand pesos ang uh, provincial government para matagaan kinig ayuda ang atong mga kaigsuonan nga nibalik sa sabakan sa balaod.
Nagpasalamat mig dako tungod niini nga programa, uh, nalingkawas mi, nawaas mi diya sa usa ka uh, lisod nga kahimtang namo diya sa sulod sa revolusyonaryong kalihukan ug nabalik mi sa sabakan sa gobyerno pinaagi sa hapsay ug maayo nga programa sa gobyerno, no, nga ma, mabalik mi dinhi sa kanang sabakan sa balaod.
Ngayong bagong taon, hiling nila na makabangon muli at harapin ang bagong pag-asa. Ako si Jennifer Manay para sa Agila News Network.